Ay, nag-driver ka.
Oo.
Ah. So, galing ka saan?
Tapos, galing ako doon sa labas. Kasi tinawag na ako eh. Ngayon, nung pagpasok ko, tumambay muna ako dito ng mga, siguro mga five minutes. Kasi may, mag, may merong nagmamaniobra sa loob. Hindi ako makamaniobra. Ay, nung nakaplaster na yung nagmaniobra dyan, nung pagpasok ko, pinarada ko yung sakyan ko dito. Nung pag nung pagbaba ko, saka gumuho.
Paano mo nakita? Nakita mo? Paano?
Oo, nakita ko pagbaba ko, basta diretso na lang. Lagapak na lang diretso.
Ilang tao? Oh.
May nakita po ako nung ano, yung cooler ng mga bus dyan. Nakakain sana, nakatakbo. Tapos may nakita ko ng bata dito, yun pala yung bata, nakuha na ng tatay. Dinala na dito. Dito na nakaupo. Tapos dalawang mag-ina dito, nakatakbo rin pupunta rito. Dalawang babae mag-ina.
Yun lang.
Yun lang, oo.
Tapos may nakita rito bat na estudyante. Estudyante yun eh. Yung hindi yung huli.
Ay, hindi ko nakita ko yun. Oo, hindi ko nakita.
Ama. So wala nang, ano, wala nang tao.
Wala na.
Paano ba nangyari? Nakita mo? Pag paano bumagsak?
Basta nakita ko lang, gumanon lang bigla eh.
Biglang bumagsak na gano'n.
Oo.
Ano, malakas ang hangin?
Malakas ang hangin eh.
So, saan ka nun?
Dito ako, doon kayo sa sasakyan ko.
Ay, nandito yung sasakyan mo, nakapila.
Oo, nakapila.
Ano, yung mga nakatambay doon, mga ilang katao, katansya mo?
May nakikita ako dyan, yung dalawang cooler, kakain sana, yung nagano ng mga bus dyan.
Oo.
Nakita ko, nakatakbo sila eh.
Ah, nakatakbo.
Oo.
Gaano kalaki itong ano na to? Sabihin yung buong bubong niya, yung nasa
Basta nakita ko, gumanon na lang eh.
Mabi- Basta pagbagsak, pupulasa na kayo agad.
Oo. Ah, oo, diretso, oo.
Diretso, tak takbuhan na.
Ah, akala mo ano eh, yung kulog.
Ah, ganun?
Oo.
Basta pag ano,
Tak! Oo, no.
tapos wash out na lahat.
Oo, south na lahat.
Ano, ano ginawa mo? Takbuhan na kayo dito.
Wala eh, dito lang ako sir eh. Hindi naman ako, hindi naman din ako tumakbo.